Welcome to Henry Ka Engie T V. Po, ayan po, uh, ngayon po ay hapon na. <clears throat> Kaya na po kasi marami akong ginagawa, kaya ngayon na po ako mag-video. Kaya nga po, uh, nagpatulong ako po sa mga bata kanina. Uh, yung kubo po, uh, inayos po namin yung kubo kanina, inasog ko po yung kubo. Ayan. Inasog ko po yung kubo sa bandang gitna <clears throat> para po, ayan, uh, para parang uh, ano, magitna po itong kubo nga. Para gumanda po yung itsura, kaso nga lang paling pa. Kulang pa po sa pagkadiretso. Didiretso ko lang po. Tapos po niyan, <clears throat> ito nga pong anang halaman nung nandoon, ay nilipat ko po dito. At dito ko po ilalagay yung mga halaman. Yan. Kaya po ilalagay. Tapos po yan, inasog ko po itong isang gulong na to papunta dito para dito po yung daan. Yan po yung mga tanim kong sili. Tapos po yan, dito sa lugar na to, uh, itatayo ko po yung wishing well. Ayun. Yung wishing well po niyan, lalagay ko po dyan. Kasi nga po hindi ako pwedeng maglagay dito ng iba-iba dahil nga po uh, magtatayo po ng building dito. By December po magtatayo po ng dalawang building dito, kaya po hindi ko na ginagalaw yung lugar na to. <clears throat> Ayan po, ngayon naman po ay huhukay, huhukay po ako sa lugar na to para ilalagay, tatayo ko po itong puno na to. At uh, tsaka po tataniman ng halaman na gumagapang. Ayan po, ang bigat. Ang bigat po. Ito yung solid na solid po yung kahoy. Yan po yung gagawin ko ngayon. Bali dito po ako huhukay na. Tapos po tataniman ko po yung paligid ng mga halaman na gumagapang. Siguro ito po. Itong halaman po ilalagay ko. Ayan, halaman na puno ng mangga na yan. Maganda po yan. Pagpapagapahin ko po dito at saka papalaguin. Ayan po. Hindi ko alam eh. Eh, ala akong pera oh. Ano, masarap ba? Ala, ala akong pera. Bukas na lang. Magkano ka pera ko? Yan po yung mga bata. Ah, bukas, twenty utang ko sa inyo. Sige, may utang akong twenty. Tapos po yan, dito pala, tinanggal ko na. Tinanggal ko na yun nandyan para maliwalas po, maging maliwalas po ng konti. At saka tatanim ko po ito ng bago. Kasi nga po yung peche ko dyan, harvest ko na. Tanim ko po ng bagong pecha, yan po. Harvest ko na po yan. Ngayon po ay dito po muna ako magpo-focus. Ah, ayan nga. Hukayin ko po yung lugar na to.
Ayan po, ang malalim na rin ang hukay ko. Mabilis po ako na paghukay. Kasi nga po, medyo malambot yung lupa. At saka, binasa ko pa po ng tubig para mas malambot. O, bakit? <clears throat> Bakit? Tulungan si Jeremy, oh. <clears throat> Yan po, ilalagay namin dito sa kahoy na ari. Tatayo ko po dyan, tsaka lalagyan ko ng halaman. Yan po. Magiging attraction po dyan yan. Maganda po yan. O, shout out.
Wag na, Ka Engie.
Patong mo na iba dyan. Eh, mga bonsai sa baba. Ayan, sa baba. Buhatin na dalawa rin. Eh, buhatin na dalawa. Sige, kaya niyan.
Ano na? Ano na dampi ka?
Kaya niyan. Kaya, kaya niyan. Lalaki, lalakas ng kumain yan eh. Oh. Oh, dalawang bata lang bumuhat. Ano, magaan, mabigat. Don't say bad words. Magaan, mabigat. Okay, yan. Yung mga bata. Oh, salamat mga bata. Okay na. Kaya-kaya ko na yan. Yan. Maraming salamat sa inyo dalawa. Wala pa ako sa dalawang bata. Kay Miguel.
Uy, angas. Angas ng katawan ah.
Siyempre. Kala mo nakakalat nandiyan yan.
Angas.
Nakakala mo nakakalat na napatong ko ng cellphone niya.
Okay. Sakto!
Gagayin dyan.
Tatanim ng halaman. Geng, geng. Ano ba sa galing po na rin?
Saan?
Yung tapat ng simbahan.
Hindi ko naman alam yun eh.
Yung sa may, yung simbahan doon. Yung sa may bahay na mataas doon.
Ah? Oh. Shout out kay Ari si Kyle Mabaho.
Yan po itsura. Natayo, naitayo ko na po yung, ano, naitayo ko na po. Ayan, ang ganda. Kaso wala po, nalolobat na naman ako. Cha-cha po muna. Yan po si Jeremy, naghakot pa ng ano, mga halaman. Nilagay po namin dyan yan. Mag-charge po muna ako. O, maganda ka na. Ah, nai-ready ko na itong harapan. Nilinis ko po yan. Ah, nilinis ko po yan. Tsaka yan, nilig ko na po para diyan ko po itatanim yung <clears throat> natitira pang sili. <clears throat> Natitira pang sili. Tatanim ko na po doon. Yan. Tapos nga po sa lugar na are, sa isang hilera na are, wala na po akong patanim na sili. <clears throat> Baka po iba na itatanim ko dyan. Hindi na po sili. Yan po, ready na po yan. No? May tayo na po ng manok yan. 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 Magpuputik na lang po ako. Kamayin. Yan. Kumuha ng sili. Tukod. Hindi pwede. Tukod po pala. Kailangan ko i-adjust sa taas. Adjust. Yan. In-adjust ko po sa loob. Para po hindi siya. Yan. Para pagka lumaki po, hindi po tumukod dito sa kawayan. Adjust po dito. Yan. Tsaka para maluwang din po yung space doon sa labas. Very good. Yan, madali lang po magtanim ng sili. Kailangan po talaga maalaga lang ito. Kailangan po dito i-spray ng fungicide. Lalagyan ng pulyar. <clears throat> I-spray ng pulyar. Para po gumanda yung sili. Ganun po. Mahirap pong alagaan din to. Pero pagtatagaan ko na lang po. Tatagaan ko na lang. Yan. Madali lang po magtanim. Yun. Yun. Ganun lang po. Ganun lang po kasimple. Bilis.
Yan, adjust ko lang po dito. Yan, adjust. Yan. Sige po, uh, upo po muna at mahirap pong mag-video ng nag-iisa. Wala po akong tagahawak. Ayan po. Ayan po, natapos ko na. Tapos na pong taniman yung ano yan. Yung sulok na yan. Ayan po, ayan po yung mga sili. Naitanim ko na po. Ayan. Tapos po, ayan. Ah, medyo pagod na po, kaya nakaupo na lang po ako dito. Nakaupo na lang po ako dito sa ilalim ng puno ng mangga. Ayan po yung puno ng mangga. Nakaupo na lang po ako dito. Pagod na po kasi, maghapon po ang nagtatrabaho. Ayan po, umuusok-usok pa po yung mga ano rito. Yung mga tuyong dahon, tuyong damo, sinindihan ko po dyan. Para po makabugaw din po yan ng mga insekto. Ganyan po yan. Yan po yung kailangan din ng mga halaman, kailangan na uusukan. Ayan po. Po, maayos na. <clears throat> Wala pong pasok bukas dahil Friday. At tapos po, uh, pagdating ng Saturday, may okasyon po, uh, piyestang puto. Piyestang puto po dito sa amin, sa Santo Cristo, San Isidro, Nueva Ecija. Kaya po yung mga tao medyo may handa na puto. Ayan po, nagtayo po ako dyan ng ano, ng poste. Yung poste, yung kahoy po na yan, matanda na yan, kaya matigas po yan. Ayan po, eh, tatanim ko po ng halaman. Ayan po, ready na po yan. Halaman na lang po ang kulang. Mamimili lang po ako ng halaman na itatanim ko dyan. O, sige po, hanggang dito na aking vlog ngayong araw na to. Uh, maraming salamat po sa patuloy na suporta sa akin. Uh, sana po eh, huwag po kayo magsasawa sa aking mga video. Uh, sana po eh, kung saan po kayo naroon, mag-ingat po tayo, mag-ingat po kayo. Ingat po tayo lahat. Maraming salamat po.